Mga iba't ibang hugis. Bilog. Ang bilog ay hugis na walang sulok. Ganito kung paano iguhit ang hugis bilog. Piliin ang mga larawan na hugis bilog. Ilagay ang mga ito sa loob ng kahon. Parisukat. Ito ay hugis na may apat na sulok at apat na gilid na may pare-parehong haba. Ganito kung paano iguhit ang hugis parisukat. Piliin ang mga larawan na hugis parisukat. Ilagay ang mga ito sa loob ng kahon. Parihaba. Ang hugis parihaba ay may apat ding sulok. May apat itong gilid ngunit ang unang dalawang gilid ay mas mahaba kaysa sa pangalawang dalawang gilid. Ganito kung paano iguhit ang hugis parihaba. Piliin ang mga larawan na hugis parihaba. Ilagay ang mga ito sa loob ng kahon. Tatsulok. Ang tatsulok ay may tatlong sulok at tatlong gilid. Ganito kung paano iguhit ang hugis tatsulok. Piliin ang mga larawan na hugis tatsulok. Ilagay ang mga ito sa loob ng kahon.
Puso. Ang hugis puso ay binubuo ng dalawang sulok at kurbadong mga linya. Ganito kung paano iguhit ang hugis puso. Piliin ang mga larawan na hugis puso. Ilagay ang mga ito sa loob ng kahon. Bilohaba. Ang hugis bilohaba ay bilog na pahaba. Ganito kung paano iguhit ang hugis bilohaba. Piliin ang mga larawan na hugis bilohaba. Ilagay ang mga ito sa loob ng kahon. Diamante. Ang hugis diamante ay katulad ng parisukat, ngunit ang mga gilid ay ginuguhit ng pahilis o pahilig. Kapag gumuhit tayo ng dalawang tatsulok, makakabuo tayo ng diamante. Ganito kung paano iguhit ang hugis diamante. Piliin ang mga larawan na hugis diamante. Ilagay ang mga ito sa loob ng kahon.